Ano yun, sir?
Magandang gabi po, patanggal na lang po ng mga helmet, palabas ng mga license.
Kukunin daw nila sa'yo.
Ha?
Kukunin daw nila sa inyo. Ano pangalan?
Oy, kuya, ano pangalan?
Oh, di nyo alam anong pangalan eh.
Ano ba? Ano ba pangalan niya?
Anong pangalan?
Lasquite.
Hindi yung pangalan ng page ko. <laughs> Hindi, oh, shoutout oh, pangalan mo.
Kuya, Gabo.
Ah, Gabo, sige oh. So ayun mga ka-JP's Rider, so pauwi na tayo ng Naic Cavite. So galing tayong trabaho sa may Noveleta. So sa mga nagtatanong nga pala mga ka-JP, so wala tayong masyadong upload ngayon gawa ng syempre busy rin tayo, may mga inaasikaso tsaka pinupuntahan. So hindi lahat, hindi siya ako magano'ng nakakapag-vlog yan. So salamat nga pala sa mga sumusuporta at tsaka patuloy na nakasubaybay. So minsan na yun, nababawasan tayo ng followers syempre. So meron din namang mga bagong nadadagdag. So salamat sa mga solid ka-JP's Rider dyan. So sa mga hindi pa nakakahingi ng sticker natin, so kapag nakita nyo ako nadaanan, so yun, bumusina lang kayo mga ka-JP. So tawagin nyo lang ako. So may mga dala naman tayong sticker dito para yun, pamigay. So yun lang JP's. Sunday sa lahat mga ka-JP. Mga galing trabaho, galing rides. Sana all nakapag-rides. Ano yun, sir?
Magandang gabi po, patanggal na lang po ng mga helmet, palabas ng mga license.
Boss. Okay na po, sir.
Hanapin natin. Jalin Fernandez ba yun? Jalin Fernandez. Pabili! <laughs> Ano yan? Bago na naman? Ano Melchor? Ay, mali. Kabila pala. Mali, mali. Kabila, no? Kila Melchor sa kabila pala, no? Kabila pala. Ah! Asan? Nandiyan ba? Ay, nandiyan ka pala. Kilala mo si ano? Sino ba yon? Si ano? Oh, Jalin Fernandez ba?
Oh no!
Hindi mo kilala yon?
Oh no!
Putik yan. Sabi sa inyo ko daw iwan eh. Kukunin daw nila sa'yo. Kukunin daw nila sa inyo yung sticker ko ng sticker. Kapitbahay niyo yata yon. Babae, Jalin Fernandez. Kilala si Diding eh.
Baka kilala si, may kilala na yung ate mo, Bridget yun.
Ah, sige, sige. Nandyan ba?
Oh.
Uy, chow chow. Ano ba si Diding? Sino sa inyo? Ay, ikaw pala. Kilala mo si ano, Ate Jalin Fernandez?
Sino?
Jalin ba? Jalin Fernandez?
Jalin.
Grabe. Sa inyo nga daw iwan eh. Yung sticker, babae. Hindi ko kilala yun. Pangalan papakita ko. O sige, ibigyan ko kayo. O, ikaw ang magpapalo ka. Anong pangalan? Anong pangalan?
Oy, kuya! Oh, kuya!
O, di nyo alam anong pangalan eh.
Ano ba? Ano ba pangalan niya?
Anong pangalan?
Lasgite.
Hindi yung pangalan ng page ko. <laughs>
JPEACERIDER.
Ah, di ka, shoutout. Oh, pangalan mo.
Yun, kuya.
Ah, Gabo, sige, oh. Follow mo ah.
Kuya, meron na yan. Kuya, kuya.
Ah, sige, sige.
Ako na sa akin.
Ay, follow. Kami nagkaguluhan tayo mga ka-JPs, oh.
Kuya. Jel.
Baka wala kayong mga Facebook.
Ako, kuya, meron.
Oh, may YouTube din to. Oh. May YouTube kayo.
Ako, meron. Kuya, Sara.
Wala na, ubos na. Oh, wala na, baka na doble na kayo.
Oo, yung isa pala kayo na doble A pala.
Ha? Ikaw, meron ka na ate, nabigyan na kita eh. Oh, sige, oh, shoutout. Follow nyo ako ngayon ha, antayin ko ha.
Ano, kuya?
Antayin ko kayo, sige. Oh, ingat kayo, may mga motor, oh, tabi.
Follow kita, kuya.
Sige, kapilaya na ako, puro kayo palo.